Ipinamamahagi ang kulay maroon na ribbon sa bawat pumapasok na kawani ng Senado ngayong araw, Lunes, January 29, 2024, upang ipakita ang kanilang suporta sa mataas na kapulungan ng Kongreso sa kanilang mariing pagtutol sa aniyay pekeng People's Initiative na isinusulong ng Kamara de Representante para sa pag-amyenda sa saligang batas kung saan inaalis ang karapatan ng mga senador sa pamamagitan ng voting jointly. Ayon sa ilang kawani ng Senado, maging sila ay tutol sa isinusulong na People's Initiative dahil ito ay salungat sa prinsipyo ng proseso sa pagpapapirma sa mga kababayan na hindi alam ang kanilang nilagdaan kapalit ng ayuda. Nauna nang lumagda ang 24 na senador sa isang manifesto na kinukundena ang pagpapakalat ng pirma ng umano'y ilang staff ng kongresista para sa pagsusulong ng People's Initiative sa pag-amyenda sa konstitusyon. Bukas, araw ng Martes, January 30, 2024, nakatakdang buksan ang pagdinig ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation sa pangunguna ni Chairperson na si Senadora Imee Marcos ukol sa umano'y pekeng People's Initiative. Ako si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.